Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta, pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na video. Kakaloob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot sa mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso at isipan, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi masusumbalan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. Ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Belinda Palisok, Mike Tai commented, Sheila Oriola from Bicol, Ryan Labiste, Junix Binadin, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Pike Tuwin, Ruben Mantanilla, Marlon Huyoy, Joel De Rosario, Pakagat ng Dilim, ADC commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantalin Bubis, Roldan Buo commented, Arjun Pod, Andong Kologi, Tani Janan, Marvin TV, Coldo TV, Rons Marcelino, Ronald Sator commented, Rodel Ladra, Jasmine Yamasiya, Triple E commented, Nestor Ramos, Christopher Kabutulan, Tinitron commented, Robin Ramos, Michael Hermosa, Rox Taguinod commented, April Kalisang, Renel Uraldi TV, Bike Tayo commented, Aaron Robert Rosco commented, Roldan Buo commented, Ryan Alan, and Alan Prolin, JR Saguilo commented, Yunomo Estrada, Mylene Bautista, Pike Tuwin, Sherry Lopez, Pagkagat ng Dilim ADC commented, Neil Mabago. Sa mga hindi po nakabanggit po dito, shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Shout out po sa inyo lahat. Magbabahagi po ako ng dalawang orasyon. Ito ay para gabayan ka at sa lakas ng masigla at masigla.
Bago po umalis ng bahay ay magdasal sa harap ng altar ng isang Ama Namin po. Isunod ang dalawang orasyon to. Isunod ang dalawang ito para gabayan ka. Orasyon po. Yan po. Bago umalis ng bahay po, magdasal na sa harap ng altar ng isang Ama Namin. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman namin. At isunod po yung orasyon po para gabayan ka. Usalin po lamang po sa isip, ay ipo sa dalawang palad at itikom at ibaba ito. Narito po ang orasyon po. Rex Agnus Dei. Rex Agnus Dei. Rex Agnus Dei. Usalin po sa isip lamang po, ipo sa dalawang palad at itikom at ibaba muna ito. At sa lakas at masigla po. Narito po ang orasyon ng masigla at lakas po. Bato Christi Arma Bacalara. Bato Crispy Arma Bacalara. Bato Crispy Arma Bacalara. Usalin po sa isip at ihip po sa kalahating tubig at inumin po. Kung di po nyo mabasa maigi, i-screenshot nyo po para kung po. Ihanda nyo na po yung mga notebook na malinis at ballpen po at isulat nyo na po ito. Ito po ay magagamit po nyo ito sa pang-araw-araw po na kung po, para hindi po kayo basta mapagod o para gabayan po kayo ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Basta pag nag-uusal po kayo ng ganitong kon po ay isa puso't isipan lamang po at masidhing nais po kung gumagawa po kayo na wala pong makakaistorbo kundi kayo lamang po, at huwag po kayo magdalawang isip po na maggamit po ng mga orasyon. Ito po ay hindi po nakakapinsala po sa inyo ito na kon po.
Kung ang binabahagi ko po dito hindi po nakakapinsala, kundi nakakatulong po sa inyo sa ikabubuhay sa araw-araw, para gabayan po kayo at para lakas at masigla, ay dapat po isaulo nyo po at isulat nyo na po sa kwan po, i-share nyo po sa iba para may magagamit po sila sa araw-araw. Yan po ang orasyon po ng aking ibahagi po sa inyo. Napaka-importante po itong para gabayan ka, tapos sa lakas at masigla po. Kahit sa mga nagtatrabaho na mabibigat po dyan, nandito na po, usalin nyo po lamang po sa isip at ipo sa kalahating tubig at inumin po. Bato Christi Arma Bacalara. Bato Crispy Arma Bacalara. Bato Crispy Arma Bacalara. Sa lakas at masigla po yan. Sa para gabayan ka naman po, Rex Agnus Dei. Yan po. Sana po pakiingatan lamang po at i-share nyo po sa iba para may makatulong po kayo sa kanila. Ang pagtulong po ay hindi po sukat akalain na makikita ng iba na porke tumutulong ka, ibig sabihin ng mga iba ay nagpapakitang gilas lamang po, hindi po. <coughs> Excuse me po. Ang pagtulong po ay huwag pong ipagyabang, kundi itago. Ang nakakaalam lamang po ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung ano po yung tinulong po nyo, kahit maliit na bagay po, basta makatulong po, ay napakalaking utang na loob ng mga tinutulungan po ninyo. Kahit anong klaseng itulong po nyo sa kanila ay alam ng Diyos na papalitan niya ng doble-doble po ang ginagawa po niyo mga kabutihan na pagtulong sa kapwa. Maraming salamat po sa pag-unawa po niyo, pagmamahal po. Hiwaga ng Pangasinan. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po.